Tayo ng motor kasi sobrang dumi yung motor ko, promise. Tara, linisin na natin yung motor ko mga lodi. Kita nyo naman mga boss, yung motor ko sobrang dumi. Ang puputik ng motor ko. Grabe yung putik niyan, dumi. Nung isang araw ko pa po sana balak po hugasan niya, kaso lang nag-uulan. Eh ngayon po medyo maaraw naman siya, kaya ano natin, hugasan natin ngayon yung motor. Ugaliin po natin hugasan lagi yung motor para hindi po dumidikit yung dumi niya o mga putik. Ayan po yung nakikita nyo mga lodi, yan yung ginagamit ko na panghugas sa motor, yung parang baril-barilan na nilalagay yung hose niya sa may galon na tubig. Di mo na kailangan isaksak. Ah, compressor yan, hindi mo na kailangan ng compressor pala. Eh, ilalagay mo na sa tubig yung hose, tapos yan mo parang ano na siya. Parang nasa car wash ka na rin. Ganda niyan. Dali rin makatanggal ng mga dumi mga lodi. Ganda niyan, no? Di mo na kailangan ng kuryente dyan. Pag nalobat yung battery, i-charge mo. Dalawa naman po, free po ang battery yung dalawa niyan. Sa tropa yan, nanghiram lang ako. Ayan. Pang spray ko sa motor, paligo niya. Diba? So hindi ko na kailangan mag-car wash. Ikaw na mismo ang magka-car wash sa motor mo. At least nalilinis mo ng maayos. Natin sa idol. Na, nahugasan ko na siya. Ayan na, ate, ah. Yan yung motor, malinis na siya. Malinis na ang motor. Hello mga lodi. Ayun, katatapos ko lang maghugas ng motor para maging malinis yung itsura ng motor. Shoutout pala sa inyo mga lods. Nga pala, ah, payong kaibigan lang. Siyempre, pag yung motor natin, alam nyo na na itsura niya, marumi na, linisan nyo na agad para at least iwas din tayo na ma- mabulok yung mga uh, bakal niya, mga flarings niya, masira. Kasi pagka naanuhan ng mga dumi yan na sobrang tagal na yan sa motor, ay masisira po yung mga ano ng motor natin. Dahil minsan kinakalawang, dahil nga minsan ulan, di ba? Pag umulan, itatabi lang natin yung motor, wala na, hindi natin hugasan. Kaya ugaliin natin hugasan yung uh, ginagamit nating motor para maging malinis din para rin sa sarili mo. Ika nga nila, kung anong linis ng gamit mo, ganun din ang linis ng sarili mo. So, nakikita yan sa Kagamitan mo yung sa sarili mo. Malinis ka sa gamit, ibig sabihin malinis yung malinis ka sa katawan din. Uh, payong kaibigan lang po, ugaliin po natin maglinis ng motor lalo na kung marumi na ito masyado. May ibang ang ano dyan, unting dumi lang, talagang lilinisan na agad kasi ayaw niya makita marumi yung motor niya o dugyot tingnan. Isang kinakabahan ako, wawa, mukhang uulan. Bad trip. Ano ba yan? Tapos ko pa naman maghugas ng motor. So sana guys, wag umulan para hindi masayang yung paghuhugas ko ng motor. Isang oras ko nilinisan yung motor ko tapos uulan lang, mawawala ng silbi, kawawa. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat po. Bye bye.